Kung nabubuhay ka sa isang sitwasyon na tila walang paraan, isang problema na nagpapanatili sa iyo ng pagpupuyat sa gabi, at kapayapaan, isang sakit na sumasalungat sa gamot, o isang hamon na sa mga mata ng tao ay tila ganap na imposibleng malutas. Kung sa palagay mo ito na ang iyong huling pag-asa, at iyon ay isang malaking himala lamang, isang banal na interbensyon, maaring radikal na baguhin ang iyong senaryo at magdala ng tagumpay pagkatapos. Ang panalanging ito ay ginawa para sa iyo, para sa iyong pinakakagyat na layunin, at sa pinakamalalim na imposible. Ngayon tayo ay sumasama sa buong tindi ng ating pananampalataya, kasama ang kaluluwa. Sa hiyawan at dalhin ang aming tinig sa iyong Anghel na Tagapag-alaga. Pagtatanong sa kanya ng buong paggalang at pagtitiwala, na namamagitan sa Diyos para sa isang agarang himala. Supernatural at transformative, na hinahawakan ang imposible gamit ang iyong kamay. Makapangyarihang Ama na nagbubukas ng mga pinto kung saan hindi man may mga peder na maaring gibain. Kung ano ang tila hindi malulunasan at nagdudulot ng tiyak na solusyon na iyong hinahanap-hanap at kailangan. Manatili ka dito sa piling ko hanggang sa huli, dahil sa sandaling matapos kami itong panalangin, bibigyan kita ng isang espesyal na pagpapala. Ang hindi natitinag na pananampalataya at makapangyarihang interbensyon ng Diyos. Isang pagpapahid na magpapalakas sa bawat himaymay ng iyong espiritu, na magpapanibago sa iyong pag-asa at tiyak na magpapakilos sa langit ang mga pangyayari at ang mga puso sa iyong pabor. Ngayon ay huminga ng malalim at damhin ang marilag na presensya. Ang Diyos, ang Diyos ng impossible, ang lumikha ng lahat. Binabalot ka sa isang yakap ng pagmamahal at kapangyarihang inihatid sa bawat layunin. Bawat malalim na sakit, bawat paghihirap na pumipiga sa iyong dibdib sa iyong mga kamay. Sa taong kayang gawin ang lahat, na nakikita ang lahat at nagbabago ng lahat, manalangin kasama ako ngayon. Ng buong pananampalataya, ng buong kaluluwa, ng buong puso, aking minamahal at tapat na anghel na tagapag-alaga na dakilang sugo ng mga himala at banal na pakay. Tapat na tagapamagitan sa panahon ng pinakamalaking pangangailangan. Kawalan ng pag-asa, hindi nakikita kaibigan at ligtas na gabay. Ayon sanhi na tila nawala. Ngayon ay pumupunta ako sa iyo, hindi lamang na may nagdadalamhating kaluluwa, ngunit may pusong nag-umapaw sa pag-asa, na tumangging mamatay sa isang pananampalataya na nagpipilit na maniwala, magmakaawa na makiusap, at magtiwala sa isang agarang solusyon.
At isang himala na imposible para sa mga tao. Ngunit langit lamang sa pamamagitan ng iyong kapangyarihan. At sa pamamagitan ng iyong pamamagitan ay maaring maisakatuparan. Kilala mo ang anghel ng Panginoon sa kanyang banal na kapunuan. Ang lalim ng pinakatago kong sakit. Ang napakatinding sukat ng aking problema. Crush daw ako niyan. At ang laki ng pangangailangan ko na parang sumisigaw sa langit. Bago ka ilalagay ko ngayon sa lahat ng aking kahinaan at tiwala. Ang dahilan na ito ay sabihin ng malakas ang iyong layunin ngayon. O isipin mo siya ng buong pananampalataya at kasidhian, na sa mata ng tao ay tila walang ganap na solusyon. Itong sakit na umuubos sa akin araw at gabi. Ang sitwasyong ito ay nagnanakaw sa akin ng tulog, kapayapaan at kagalakan. Alam ko ng buong katiyakan ang aking kaluluwa, na para sa Diyos na ating Ama, walang imposible at naniniwala ako na may pananampalatayang nagpapagalaw ng mga bundok, na ang iyong pamamagitan, anghel na tagapag-alaga, ay napakalakas upang hipuin ang puso ng Ama at gawin ang imposible. Mangyari sa Lucas 1:37 ang buhay na salita ay nagsasabi sa atin ng malinaw at makapangyarihan. Dahil sa Diyos walang imposible. At sa Mateo 19:26 ang kanyang sarili, Jesus, ang Panginoon ng buhay ay sinasabing nagbibigay sa ating lahat ng pag-asa sa mga tao. Ito ay imposible ngunit sa Diyos ang lahat ay posible sa hindi matitinag na pananampalatayang ito. Itong ganap na katiyakang inaangkin ko ang aking. Ipinadala ng Diyos ang iyong makapangyarihang kamay, iyong supernatural na intervention, tungkol sa buhay ko at tungkol sa sitwasyong ito. Sa mismong sandaling ito na ang bawat hadlang na humahadlang sa akin na sumulong, na ngayon ay naputol sa 1,000 piraso. Ang bawat buhol na nagbubuklod sa aking buhay ay nawasak ng iyong liwanag. Mapupuksa ang bawat sakit. Nawasak pinatalsik sa aking katawan. At ang bawat imposibilidad ay nababago sa harap ng aking mga mata. Sa isang dakila at nakikitang patotoo ng iyong kapangyarihan. At mula sa iyong kaluwalhatian ay dumating ang solusyon sa aking problema, kung saan hindi ko inaasahan na magpapakita ang paggaling sa aking katawan. Bigla at ganap. At naway bumaha ang iyong kapayapaan, na higit sa lahat ng pang-unawa. Buong diwa ko, at ang aking soul GuardianAngel na aking tapat na kasama. Ilagay ang iyong mga kamay ng liwanag at kapangyarihan sa kadahilanang ito ng aking paulit-ulit. Muli nang malakas ang iyong layunin o mag-visualize ng malinaw. At nawa ang lakas ng kataas-taasan ay palibutan ako ng lubusan. Binabawi ang lahat ng pumipigil sa akin.
Kung ano ang naglilimita sa akin, kung ano ang umaapi sa akin at lumilikha ng bago. Kung ano ang nagpapalaya sa akin, kung ano ang nagpapasulong sa akin. Kung saan may kawalan ng pag-asa. Malalim na sana ang pag-asa ngayon ay mabuhay at nagliliwanag. Kung saan may sakit na matigas ang ulo, naway magkaroon ng agaran at ganap na lunas. Kung saan may imposibilidad na nag-aalis ng lupa sa ilalim mo, naway ang himalang tanging ikaw, Ama, ang makapagdadala. Magagawa mo ito sa pamamagitan ng Anghel. Damhin ang kapayapaan ng Diyos ngayon. Yaong kapayapaan na higit pa sa anumang pang-unawa ng tao. Pinupuno ang bawat puwang sa iyong puso't isipan. Ingatan ang iyong mga pag-iisip kay Kristo Jesus. Gaya ng itinuturo sa atin ng salita sa Filipos 4:7, Espiritu. Banal na mang-aliw at gabay, makialam sa iyong kapangyarihan sa sitwasyong ito. Ang labis na nagpapahirap sa akin ay umaantig sa ugat, mas malalim sa problema, at nagdadala ng himalang solusyon na kailangan ko ng husto. At kung saan ako sumisigaw ng labis. Break. Bawat sumpa, bawat espiritual na hadlang, bawat masamang muog na sumusubok na pigilan ako at magnakaw ang tagumpay ko. I-renew ang aking katawan ngayon, aking isip at aking espiritu sa pangalan ni Jesucristo, ating tagapagligtas, na walang dahilan ay masyadong malaki o masyadong imposible para sa iyo, O Diyos na makapangyarihan sa lahat, na walang anumang sakit, gaano man ito kaseryoso, labanan ang iyong nakakagamot na hawakan. Dahil naniniwala ako na may hindi matitinag na pananampalataya sa isang Diyos na gumagawa ng mga dakilang himala na nagbabago ang impossible sa katotohanan, at hindi tayo iniiwan anumang oras. Tandaan mo si Jeremia 32:27, na nagpapatunay sa kadakilaan ng ating Diyos. Narito, ako ang Panginoon, ang Diyos ng lahat ng laman. Magkakaroon ba ng anumang bagay na napakahirap para sa akin na matatanggap ko itong banal na pangako sa aking buhay? Sa sandaling ito na may pananampalatayang hindi natitinag at pusong nagpapasalamat, ipinapahayag ko ngayon na ang aking himala ay malapit na, na ang aking usap ay ibinigay sa makapangyarihang mga kamay ng Diyos. At ang tagumpay na iyon, ang aking paglaya ay higit sa tiyak, ang aking anghel na tagapag-alaga manatiling tapat sa aking tabi, sa bawat sandali. Gabayan ang aking mga hakbang sa agarang solusyon.
at para sa pagpapakita ng imposibleng himala. At naway ang araw na ito ay ang araw ng aking big turnaround. Ang simula ng isang bagong yugto ng malalim na kapayapaan. Buong kalusugan at masaganang kasaganaan, lahat para sa kaluwalhatian. At ang papuri sa pangalan ng Diyos. Amen, mahal na kaibigan, mahal ko. Kaibigan, kung nanalangin ka kasama ko ng buong pananampalataya hanggang sa puntong ito, tanggapin mo. Ngayon ay isang natatanging pagpapala ng hindi natitinag na pananampalataya at makapangyarihang interbensyon ng Diyos para sa kanilang layunin. Mas apurahan at para sa impossible nito. Naway balutin ka ng iyong anghel na tagapag-alaga ng balabal ng kapangyarihan, na may kalasag ng liwanag, at direktang gagabay sa iyo sa solusyon na iyong hinahanap. At naway hawakan ng kamay ng Diyos ang iyong buhay sa isang supernatural na paraan. Pagpapakita ng himala na iyong hinihintay, at na inihanda na niya para sa iyo tandaan. Kung ang Panginoon ang laging kanlungan at lakas mo, siya ang iyong kasalukuyang tulong sa lahat ng sandali ng dalamhati. Awit 46. 1. Kung ang panalanging ito nakipag-usap ng malalim sa iyo at pakiramdam mo ay nabago ang iyong pananampalataya, at ang himala ay papalapit na isulat sa mga komento. Natanggap ko ang madalian at imposibleng himala. Kung nararamdaman mo sa iyong puso ang pagnanais na suportahan pa rin more our channel, I invite you to become a member. Click nyo lang sa pagiging miyembro dito sa YouTube o sa link sa description. Ang video ang iyong partisipasyon nagpapatibay sa ating ministeryo at tulungan kaming magpatuloy sa pagpapalaganap ng salita ng Diyos. Para sa mga nangangailangan nito at bago umalis, click sa susunod na video na lalabas sa screen. Pagkatapos ay ipagpatuloy ang pagtanggap ng mga pagpapala sa pamamagitan ng mga panalangin. Ang proteksyon sa pananampalataya at mga himala para sa iyong buhay, upang ang iyong espiritual na paglalakbay ay lalong dumami. Most blessed, naway pagpalain ka ng Diyos ng sagana at sagana. At naway lumiwanag ang iyong anghel na tagapag-alaga. Bawat hakbang ng iyong paglalakbay ng pananampalataya at tagumpay. Hanggang sa susunod na panalangin dito sa Prayer and Inspiration Channel. Amen. #PrayerForOvercoming, #OvercomingChallenges, #GuardianAngel, #SpiritualStrength, #PowerfulPrayer, #LifeChallenges, #VictoryWithFaith. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-activate ang bell para lagi kang maabisuhan ng mga bagong panalangin. God bless!